Hello, magandang gabi sa inyo lahat. So, doon sa last ano, last reaction video ko, pinahapyawan ko kasi yung uh, yung pagpapatunog ni Sir Donzkie ng Music Box. Tama? Ah, uh, ano. Ngayon, i-explain ngayon from Sir Lance mismo yung manufacturer ng gadget. Ah, uh, yung manufacturer ng gadget, kung ano yung mechanism nitong music box na to. Well, ito ha, hindi, hindi naman natin, uh, yung nangyari kasi kay Sir I M Reverie na pinindot niya yung, yung radyo, tumunog yung R E M pod at yung music box, isa lang yun sa mga theory. Theory pa lang yun. Uh, possible na gamitin yung radyo pala dyan sa music box. Possible. Ngayon, may nag, nag-o-observe kami eh. Nag-o-observe kami, kaming mga, ano, mga, mga nasa kabilang panig. Inoobserbahan namin kung paano may, may ibang way pa para manipul- ma- manipulahin ni, ni Donzkie Music Box. Obviously, manipulated to eh. Itong, ito nangyayari na to ha. I-guide ko kayo sa mga sa mga red flag na nakita namin. Hindi lang ako, namin yon. Team effort to. O, kita mo, Donzkie, uh, pinag-aaralan namin kung paano ka bookingin. Hindi, actually ako lang. Uh, nag-a-ask lang ako ng help sa mga iba na alam itong ginagamit mo. So ito yung video.
Napupunta ako doon sa baba. Pwede ba patunugin mo? Sabay. Oh my God, oh my God. Tinuod or totoo na mayroong kayamanan dito na nakabaon na binabantayan nyo, patunugin nyo yung R E M pod. Oh my God. Tinuod ba nga kamo ang nagpapakita sa daplin sa highway? Pwede ba mag-request ka ng duha patingugon? Hala, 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 hala. Oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God.
So ito yung ano, ito yung nagiging uh, problem. Wait lang ha, wait lang. May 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 uh, address lang ako na na comment. Ah, uh, ma'am, please naman paki-ayusin naman yung comment kasi ang pinalalabas ni ma'am, hindi totoo yan. Panoorin mo video ni Ching, yung nagprank kay, siya kay Capinpin Brothers. Ang sinasabi kasi ni ma'am, hindi daw totoo yung music box. Sabi niya. Tapos ito, nag-comment na naman si ma'am. Doon sa isa, nung, nung binuking tong ano ni ano, ang sabi na, na naman ni ma'am dito,
Request ulit.
O sabi sa'yo eh, di totoo eh. Ma'am, ang hindi totoo yung ano, yung gumagamit, hindi yung gamit. Panoorin natin yung ano, no, panoorin natin yung kay Kapinpin. Ito yung laging ano eh, laging inaano ni ma'am eh, ginagawang basis ni ma'am. Itong sa Kapinpin Brothers. Dito kasi, kaya napapatunog yung music box dito, may certain condition na ginagawa si Agassi Ching. Tinan mo ha.
Layo yan. Wala talaga parang yung sa may box.
Hmm, wala yan, boy.
Usog mo lang konti palayo. Oo.
Kasi yung sensor kasi, hinaharap nila yung sensor. Goal talaga nilang patunogin yung music box, hinaharap nila yung sensor. Kasi pag nakaharap sa kanila yung sensor, tutunog yun eh. Hindi peke yung ano, hindi peke yung music box, yung ginagawa nila Agassi Ching yung peke para makapag-prank sila. Tinan mo ha.
At dito, magsisimula na ang mga kababalaghan.
Kita mo ba na GoPro yan? Okay lang po ba magpakita kayo ng sign na nandito po kayo? Pwede po kayo dumaan dito sa bush na to.
Eh ano natin, umpisahan natin yung ano, yung pag paglatag nila ng, ng music box ha.
Una yan is calibrating pa lang. Ngayon, okay lang ba umupo tayo ngayon lahat?
Tama ha. Ihaharap kasi nila yung sensor eh, kaya tutunog yung music box eh.
Wala. Pwede tayo huminga.
Hindi dahil hindi dahil peke yung music box.
Pero usually after
Ano ba? Gamitin naman yung utak!
ilang minutes, mga thirty minutes, twenty minutes nagpaparamdam. Kaya kami ini-stay lang namin dyan yung minsan yung mga equipments. Pero ngayon, kasi hindi naman to sobrang
Kasi nga ang plano nila mag-prank eh. Panoorin nyo.
intense na, wala naman, hindi naman to haunted or anything, hindi na natin gagawin yun. Kunin na natin agad. Okay?
Hindi, at least, at least nalaman natin hindi duga.
Habang tinatanong ko, umiilaw. Umi may na-experience ako habang tinatanong ko, umiilaw siya na umiilaw. Sumasagot sa amin.
Ay, ganun, sir.
Hmm. Andito ba kayo? Tit!
Buti, sir, kaya niyo dun, ano? Kung tropa niyo ako, tatanggalin ko kayo sa tropa ko.
Kahit mag-isa ka na lang.
Mm, sir, mag-isa na lang ako.
Pero experience na natin para something kakaiba.
Ayan, music box, isi-set up niya ha.
Wala naman yung isa, wala yan, sir.
At, at least alam natin walang duga.
Ba't ba nagpaganyan ka pa?
Ah, sige. So,
Ba't nagpaganyan ka pa?
Alin?
Hindi ka ba nadala kayo?
Hindi eh.
ah.
Content. Ay.
Ay, sige. Okay na, Ben.
Hindi, wala sa. Kinakabahan ako, sir.
Okay lang yan, okay lang yan. Wala yan, wala naman eh. Wala naman tayo nakita eh.
Oh, music box ha, igagawin nila.
Choy, nakaharap sa akin.
O, di ba? Hinaharap kasi nila yung sensor ng music box. Hindi fake ang music box. Dapat ang sensor nakaharap sa likod. Sinadya ni Agassi Cheng na iharap yung sensor sa harap nila. Ano ba yung sensor na yan para maabot ng utak ni ate na nagko-comment sa akin na, na fake yung music box? Ate, yung sensor kasi dapat hindi nakaharap sa tao yon. Pag may na-sense na gumagalaw yon, tutunog talaga yon. Hindi peke ang music box. Nagigets mo?
Oh.
So, ayan.
Calibrate pa lang, calibrate.
Una yan is calibrating pa lang. Ngayon, okay lang ba umupo tayo ngayon lahat? So, ngayon ito yung music box. So, try na natin makipag-communicate. Ako nga pa pala si Aga.
Ako po pala si Jim.
At sila po yung Capinpin Brothers, yung may-ari po ng bahay na to. Si Kelsey, si Kalo, si Allen, tsaka si Sir Gabin. Wala po kaming masamang balak. Gusto lang namin makipag-usap. Kung meron po man kaming kasama ngayon, or kung meron mang entity sa paligid namin, pwede kayo dumaan sa music box, tutunog po yan.
Nakaharap sa kanila yung sensor, oh, na hindi naman dapat. Sinadya yan ni Agassi Cheng.
Wala.
Wala.
Wala. Inuulit ko po.
Ngayon, ginagalaw-galaw niya yung sensor para umano yung ano.
Kung meron po, sugayan natin, Choy. Medyo layuan mo, masyado malapit sa atin eh.
Pag, pag nilayo yan, wala talaga parang yung sa may box.
Tama, iisod kasi, <laughs> yung sensor kasi hindi sila maano.
Usog mo lang konti palayo. Oo.
At dito, magsisimula na ang mga kababalaghan.
Kita mo ba na GoPro yan? Okay lang po ba magpakita kayo ng sign na nandito po kayo? Pwede po kayo dumaan dito sa bush na to at magti-trigger po yung music box once na dumaan po kayo. Hintayin po namin kung meron po kami kasama ngayon.
Oh, gumagalaw si Agassi Cheng.
Okay.
Guma- gumalaw si Agassi Cheng, kaya tumunog yung music box. Gumagana yung sensor, hindi siya peke. However, yung positioning, sinadya lang ni Agassi Cheng na nakaharap sa kanila.
Okay.
Itong tumunog.
Uh, para po namin malaman yung presensya nyo, pwedeng dumaan ulit po kayo. Nakita nyo?
Hmm.
Dalawang beses nga. Okay po, na-acknowledge po namin yung presence nyo, pero gusto po namin malaman kung pwede po namin kayo makausap. Pwede po kayo dumaan ulit
Oh, gagalawin niya yung paa niya para tumunog ang music box. Nagigets mo ba? Hindi fake ang music box. Ang, ang ano dito, ang nakakapagpatunog sa music box kasi nga, hindi tama yung pagkakagamit. Sinadya nila yon para i-prank yung Capinpin Brothers.
kung pwede namin kayo makausap.
Uy! Uy! Yan.
Di ba? Nagigets mo na o hindi pa? Hindi yung, oh, sabi sa'yo, hindi totoo eh. Totoo yung music box, however, pwede siyang manipulahin. Di ba? Katulad nito, no? Ito, itong nangyari kay Sir Donzkie na to, nasa na ba yun? Ito. Wait lang. Saan na ba yun? Ito.
May mga naobserbahan kami, may isa pa kaming theory kung paano niya nakaka, ah, kung paano napapatunog yung music box.
Pwede ba mag-request
Tingnan mo ha, yung sensor kasi nito music box na to nakaharap doon. So dapat legit yan na may maka- makakapture. Pero ito yung, ito yung na ano namin, ito yung naobserbahan namin. Makinig kayo mabuti ha. Talasan niyo yung ano, talasan niyo yung uh, pandinig niyo.
uli kung talagang delikado doon? Napupunta ako doon sa baba. Pwede ba patunugin mo? Sabay. Oh my God.
May clicking sound na ano, na hindi prominent kasi sumasabay yung R E M pod eh. Yung R E M pod, wag nyo nang pansinin yun kasi natitrigger naman talaga ng radyo yun eh. Yung R E M pod eh. Eh, skip na lang tayo dito sa may fourteen minutes, no? Dito nyo mas maririnig nyo to.
So lima mo kabuok paubos dire.
Oh. Bakit may tinitingnan ka doon? Ba't may tinitingnan ka dito, Donzkie? Tingnan mo ha, yung mata ni Donzkie. Oh, ba't may tinitingnan ka doon? Sino yung tinitingnan mo doon?
Kamo ba nang sige
Oh, may titingnan ka na naman uli doon. Tamo ha?
pakita diya sa highway? Kamo ba ang nagpapakita diya sa highway na yung mga nadisgrasya?
Oh, may, may titingnan ka na naman.
Ana, kamo ba? Kung sakaling kamo, pwede bang sabayog patingog ng duha? Sabayon og patingog ng duha?
Napapansin nyo may clicking sound tayo naririnig. Every time na tumutunog yung music box na yan. Ibang-iba ito sa music, music box ni Agassi Cheng ha. Ibang-iba ito sa music. Ito kasi, sinabi sa akin ni Sir Lance. Mamaya, i- ipi-play ko yung, yung sound clip na sinabi sa akin ni Sir Lance.
Kamo ba ang nagpapakita diya sa highway na yung mga nadisgrasya? Ana, kamo ba?
Tama ha?
Kung sakaling kamo, pwede bang sabayog patingog ng duha? Sabayon og patingog ng duha?
Napansin nyo, may clicking sound. Para may pinipindot. Nahi, sabi ni Sir Lance, hindi mo daw dapat naririnig yon. Yung clicking sound. Kasi yung, yung clicking sound na yun, internal yun eh. Parang may pumipindot talaga na nakakapture sa ano. Tsaka isa pang mystery dito. Um, wait, pa, si Sir Lance na lang yung pa-explainin natin. Kung ano yung uh, pandaraya dito. <laughs> Pakinggan natin sasabihin ni Sir Lance ha.
Hello, Sir N. Ganito kasi yung ano, yung design ng ano, ng music box. Yung music box, meron siyang ano,
Oo nga pala, get well soon, Sir Lance ha. Nasa hospital siya niyan. Hoy, Sir Donzkie, kamustahin mo naman yung kaibigan mo. Mahiya ka naman.
Anyway.
Trigger. Yung trigger na yun, tutunog yun. Tak, gaganon. Tak, tas uh, ano, magbibigay ako sample ah. Tak, ay gaganon. Kada, kapag pag tumunog yung tak, ganon, iilaw siya. Pero, ang medyo ano dun, ang medyo sa akin questionable, paano niyang nagawa na tak, tak, dalawang ganon. Kasi ten seconds ang duration per trigger. In-explain ni, Ed, ni Sir Ed Caluag yan pag halimbawa ano, balik kami mga video ni Sir Ed sa ano, dun sa bahay na, una yung una, unang beses niya yatang ginamit yung music box. Kasi in-explain ko kay Sir Ed yan eh. Kahit at sa Epifania kasama si Master Gala. In-explain ni Sir Ed na every ten seconds, tak, ganun, tak, tak, ganun. Bigyan ko samples, Ram. Maghanap akong video na ano.
So, ang ibig sabihin ni Sir Lance dito, dapat, pag nag-trigger yung music box na yan, tak, isang ganun yan. Kaya lang yung tak na yan, hindi mo dapat maririnig yon. Meron siya sinabi dito, no?
Alam mo kung anong ano ko dun? Anong
Wait lang, wait lang ha.
mga ano, at one foot dapat di na pala to dinig. Ano yun eh, nadidinig ko lang siguro dahil ano, pag hawak ko yung device, nilalaro ko. Pero one foot away, dapat di mo na maririnig yung tak, yung trigger
Oh, yung click na yon dapat one foot away, hindi mo na dapat maririnig. So meaning, ang kausap ko dito yung gumawa mismo ha. Or yung nag-design nung, nung music box na ginagamit ni Donzkie. Hindi kung sino-sino. Yung mismong nag-design. So dito kasi, men, every time na, na piniplay mo yan, kasi ito yung tanong ko kay Sir Lance eh. I-play ko na lang yung tanong ko kay Sir Lance ha, para maintindihan nyo kung ano yung sinasagot sa akin ni Sir Lance. Ito yung pinlay ko sa kanya. Sir Lance, Sir Lance, uh, may aano lang ako sa may tatanungin lang ako sa iyo, no. Dito sa ano, pag tumunog ba itong music box mo na to, may clicking sound ba? May clicking sound ba? Kasi dito naobserbahan ko, dito sa thirty-one seconds, no, patutunogin niya yung uh, R E M pod tsaka music box. Pag tutunog yung yung ano, yung music box, may clicking sound. Tingnan mo ha.
Mag-request ka ng duha patingugon?
You know, tik, tik, may gumagano. Parang may pinipindot men eh. Narinig mo yon? Tik, tik. May gumaganon muna. Ganon ba talaga ang music box? Tingnan mo ha.
Mag-request ka ng duha patingugon?
Di ba? Sorry, nakamute pala ako. Halata mong may pinipindot eh. Na malapit dun sa camera. Nakakapture ng camera yung clicking eh. Ang sabi ni Sir Lance, may clicking sound naman talaga yon. Pag nagtitrigger yung ano, pag nagtitrigger yung music box. May, may clicking sound. Kaya lang, one foot away, dapat di mo na maririnig yon dahil internal yun eh. Yung clicking sound na yun eh. Ulitin natin sinabi ni Sir Lance ha. Pero dito men, ang layo na nung camera, naririnig pa rin yung clicking. Ibig sabihin, may nagki-click ng switch behind the camera. Every time na tumutunog itong, ano, itong music box, tinan mo. Tinan mo ah.
Mag-request ka ng duha patingugon?
Di, di ba? Tuk, tuk, gumaganon. Tapos ito pa yung ano, uh, argument ni, ni Sir Lance, no? Ulitin natin yung sinabi ni Sir Lance ha. Per trigger daw dapat, dapat tutunog yan ng ten seconds. Hindi mo dapat makokontrol yan eh. Sana ba yun? Wait lang ha. Ito.
Ng ano, ng music box. Yung music box, meron siyang ano, trigger. Yung trigger na yun, tutunog yun. Tak, gaganon. Tak, tapos sa ano, magbibigay ako sample ah. Tak, ay gaganon. Kada, kapag pag tumunog yung tak, ganon, iilaw siya. Pero, ang medyo ano dun, ang medyo sa akin questionable, paano niyang nagawa na tak, tak, dalawang ganon. Kasi ten seconds ang duration per trigger. In-explain ni, ni Sir Ed Caluag yan pag halimbawa ano, balik kami mga
Kailangan pag na-trigger yon, isang trigger niya, dapat ten seconds na tutunog yon. Hindi katulad nung nangyayari kay Donzkie na nire-restart. Parang ano to eh. Ah, dinemonstrate to ni Sir I M Reverie eh. Meron kasing calibration button sa sa gilid. Papakita ko sa inyo mga kababayan ko ha. So ito yon. Ah, may may kiniklik dito sa gilid. Ito yung pang-calibrate eh.
Ito lang ang clicking sound niya. Oh.
O, yun, yun ang tunog na naririnig natin.
Yan, so magka-calibrate siya. Balik itong radyo.
So ibig sabihin, pag pinipindot yon, nagka-calibrate, yun dapat na mapindot. Kasi hindi dapat nangyayari yung, yung nangyayaring ito do sa fourteen minutes ni Donzkie. Hindi dapat nangyayari ito sa music box. May manipulation na nangyayari, yung ganyan, oh. Amo ha? Tingin siya ng tingin dun sa taas.
Kamo ba nang sige pakita diya sa highway?
O, titingin na naman uli siya.
Kamo ba ang nagpapakita diya sa highway na yung mga nadisgrasya? Ana, kamo ba? Kung sakaling kamo, pwede bang sabayog patingog ng duha? Sabayon og patingog ng duha?
Yan o, hindi pwede yun, yung ting, ting, yung gumagana, hindi pwede. Kasi sabi ni Sir Lance, once na na-trigger yung music box na, na isang ganon, dapat buong matatapos yung sound nun. ten seconds. Yun ang nangyayari kasi dito kay, kay Sir Donzkie. Halatang may pumipindot. Tsaka naririnig yung clicking sound kahit malayo yung ano, yung uh, music box, tamo.
Sabayon og patingog ng duha?
Di ba may naririnig kayong click? Tik, tik, gumagano na hindi mo dapat naririnig yon. Ibig sabihin, dito nga eh, pag naka-headphone kayo, nasa kung saan nakatingin si Donzkie, nandun ko naririnig yung click eh. Yung nagpipindot ng switch. Tinan mo ang mata ni Donzkie ha. Tinan mo ha, kung saan nakatingin si Donzkie, mag-headphone kayo, dun yung maririnig kung saan side yung nagki-click.
Kamo ba nang sige
Titingin na naman uli siya doon.
pakita diya sa highway? Kamo ba ang nagpapakita diya sa highway
O, titingin na naman uli siya doon. Ngayon, pag nag-ano yan, yung clicking sound, dito nyo banda sa, sa left side maririnig.
na yung mga nadisgrasya? Ana, kamo ba? Kung sakaling kamo, pwede bang sabayo og patingog ng duha? Sabayon og patingog ng duha?
'Di ba? May clicking sound. Ayon dun sa nag-design ng music box na ginagamit mo, hindi pwedeng ganyan na ting, ting, gumagano. Dapat kinukumpleto niya yung ano. Parang ito yan, ano. May motion sensor akong nabili sa sa Lazada. 'Di ba? I-on ko ha. Ayan, okay na. Wala nang gumagalaw. Pag nag, may nag-trigger dyan, dapat tuloy-tuloy ang sound niyan. Hindi dapat nagre-restart ang sound nito. Pag may dumaan sa harap, kahit may dumaan uli, kinukontinue pa rin yung sound niya. Hindi siya katulad nito na ano, na tit, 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 gumaganon, parang nagre-restart.
Patingog ng duha?
'Di ba? Hindi hindi ganito kapeke na parang ano, dapat tinatapos niya yung tunog niya eh. Parang ito. Kahit anong daan ko sa harap niyan, hindi dapat nagre-restart yan. Hindi dapat nagre-restart. Tuloy-tuloy lang dapat ang sound nito. Trigger. Trigger. Hindi, hindi nagre-restart yung sound eh.
Kailangan yung entire sound niya, ma-play niya. Yun ang sinasabi ni Sir Lance. Kaya itong pag-trigger mo ng motion sensor dito, fake to. Ayon sa, ano, ayon sa uh, nag-design niyan yung ginagamit mo. Nagigets niyo na mga kababayan ko? Kasi itong nangyayari kay Donzkie, ano eh, pumipitik-pitik eh, na hindi dapat eh. Tsaka naririnig mo na may pumipindot sa likod eh.
Og patingog ng duha.
Yan oh. Ting, ting. <laughs> Dapat once na na-trigger yun, tuloy-tuloy dapat ang sound nun eh. Ibig sabihin, nakahanap to kung paano niya pekein yung music box, mga men. Diba? Hindi kaya ano yan, uh, ang ginagamit mo dyan, susi ng motor. Ito try ko nga. Kaya lang wala akong music box na ganyan eh. Ipapaano ko kay Sir I M Reverie. Kung basta may something na pinipindot sa background talaga men eh.
Sabayon og patingog
Naririnig ko yung, yung button sa background, tamo ha.
ng duha.
You know, naririnig nyo? Tik, tik. Lakasan ko yung sound ha. Para marinig nyo yung ano, yung clicking sound.
Duha, sabayon og patingog ng duha.
Di ba? Click, click. May gumagano sa background. Sabay na sabay sa pagtunog ng music box. Ano ba yan? Kailangan mo bang mameke pa ng ganyan, Donzkie? Pambihira ka naman. Tapos ilalaban mo na totoo yung ginagawa mo. Pag na-question ka, ituturo mo si Sir Lance. Eh kay, kay ano, ito na nga sinasagot na nga ni Sir Lance eh. Hindi ka kaaway ng tao, however, binababoy mo yung binigay, binigay niya sa'yo. 'Di ba? Hoping si Sir Lance na magamit mo yan para maging legit ka na, eh binababoy mo min eh. Kaya nung ano, nung pumunta ka doon sa bahay, nagduda na ako eh. Ganyan din yung tunog ng ano mo eh, ng, ng music box mo eh. Alam mo yung nasa bahay siya? Yung bukas yung internet, abandonado yung bahay pero bukas ang wifi. <laughs> Asa na nga ba yon? Yung, ito, ito yung, ganyan din ang tunog ng music box dito, men eh. Saan na ba yung tunog ng, ito to, oh. Tutunog din ng music. Ganyan din, putol-putol din ang tunog ng music box dito eh. Ayan oh. Pati nga dito rinig yung clicking sound, men eh. May clicking sound ka naririnig dito eh. Tamo. Click, click, click. Dito mas prominent dito.
No? Click, click, click na sabi ni Sir Lance, one foot away, dapat hindi mo na maririnig yung clicking na yan. Meron naman talagang triggering mechanism sa loob yan, pero hindi ganun kalakas. Hmm? Rinig na rinig yung nagki-click, men eh. Wala to. Alam mo, mahirap naman yung ano eh, yung pinagbibintangan ka sa isang bagay na, na wala kang kasalanan. Naiintindihan ko yan. Nararanasan ko din yan. Yung pagbintangan ka sa isang bagay na, na hindi mo ginagawa. Pero dito, men, huling-huli ka talaga dito eh. Kahit na anong gawin mo, pamimeke talaga tong ginagawa mo. Tingnan natin yung legit, no? Yung legit kung paano matitrigger yan ng legit. So ito, no, testingin natin dito, dito kay Sir Ed kung paano mag-trigger yung ano, yung, yung music box dito sa video ni Sir Ed.
May gusto lang akong tanong sa'yo. Pwede mo ba siyang daanan muli? At patunogin? Sir, try natin nga. Focus ka doon sa may pintuan na yon.
Mm.
Ha?
Okay.
Focus ka lang.
Mm.
Eh, pag dinikit ko sa'yo yung daliri ko, pumikit ka.
Oh my gosh. Hindi pa ha, mag-sister. Tumunog na.
'Di ba? Nung tumunog yung music box, tamo ha, yung microphone nila high-end dyan. Dapat may, may maririnig kang clicking sound katulad nung kay, kay Sir Donzkie. Wala kang naririnig na clicking sounds, men eh. Tsaka yung pagtunog niya, dire-diretso, natapos niya yung cycle ng sound. Kita nyo? Kasi ang, ang tunog ng music box ni Sir Ed, naka-copyright kasi yung ano yung dati eh. Pinalitan niya ng sound ng nakakatakot. <laughs>
Oh my gosh. Hindi pa ha, mag-sister. Tumunog na.
Di ba? Nung tumunog yung music box, tinapos yung cycle. Tinapos niya yung cycle ng ano ng tunog. Hindi katulad nung kay Donzkie na may clicking sound. Tapos gumaganon-ganon. Di ba? Per trigger yan, tatapusin niya muna yung cycle ng sound. Ibang-iba dun katulad kay Donzkie na na saan na ba yon?
To, oh.
Eh, kung talagang delikado doon, napupunta ako doon sa baba, pwede ba patunugin mo? Sabay. Oh my
No? Diba? Tink, tink. Parang ginagawang buzzer, men eh. Diba? Nako. Bahala kayo dyan, men. <laughs>